Check guys, already nine ten A M na.
Nine, ten,
Ito naman po yung dati dito na maliliit, na ngayon malalaki na rin.
ito, diez, dito, okay,
Ayan. Meron po tayong two, four, six, seven dito. Tapos yung mga kasama po natin ito, nilipat po natin yung anim dito.
seven dito, diba,
Ayan o, lalaki ng anim na piraso.
dito, okay,
Tingnan nyo. Kaya iniwalay ko yung kwan para hindi sila nagkakaanuhan ng kwan pagkain, nag-aagawan masyado.
ito,
Tsaka maiwasan natin yung feather picking.
oh,
Ayan, ang gaganda ng mga balahibo nila. Oh. Ah, nagsitubo.
ibon, dubo, ito, dubo, ito,
Ayan. Iniwalay na natin sila dito, yung anim. Tapos dito, yung pito. Ayan. Ang ganda oh. Ayan, sisitubo na rin yung mga balahibo nila.
ibo sila, na, ito, ibon,
Hmm. Ayan, mas mainam yung maluwag sila, mabilis lumaki.
ito ko dito,
Ayan, ito malapit na rin natin itong alpasan, mga siguro by June.
tapos siya dito,
Papakawala na natin to. Itong batch na, itong yung anim na to, na piraso.
ano ito,
Ano, ganda na ng balahibo nila, buo na.
ko, ibo, manok ulit.
Hmm. Kaya nga, oh, ayan guys.
Ito, ito, ito.